Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April fifteen, twenty twenty-five, Martes Santo. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter forty-nine verses one to six. Makinig kayong mga taong naninirahan sa malalayong lugar. Pinili na ako ng Panginoon bago pa isilang, at hinirang niya ako para siya'y paglingkuran. Mga salita ko'y ginawa niyang sintalas ng tabak. Siya ang sa akin laging nag-iingat. Ginawa niya akong parang matulis sa palaso, na anumang oras ay handang itudla. Sinabi niya sa akin, Israel, ikaw ay lingkod ko. Sa pamamagitan mo, ako'y dadakilain ng mga tao. Ngunit ang tugon ko, ako ay nabigo sa aking pagsisikap, hindi nagtatagumpay. Gayong ibinuhos ko ang aking lakas. Gayunman, itinitiwala ko sa Panginoon ang aking kalagayan, na ako'y gagantimpalaan sa aking nakayanan. Bago pa ako ipinanganak ay hinirang na ng Panginoon. Pinili niya ako para maging lingkod niya, upang tipunin ang naghalat ng mga Israelita at sila'y ibalik sa bayang Israel. Binigyan ako ng Panginoon ng karangalan, sa Kanya nagbubuhat ang aking karangalan. Sinabi ng Panginoon sa akin, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipagagawa sa iyo. Bukod sa pagpapanumbalik ng mga Israelitang nalabi, ay gagawin kitang tanglaw ng mga bansa, upang lahat sa daigdig ay maligtas. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng Martes Santo at nawa ay sa kabila po ng patuloy ninyong pagtatrabaho, patuloy ninyong paggawa, no, ay hindi po ninyo makaligtaan na uh, makapaglaan ng panahon para kayo po ay makapagdasal at makapagnilay, no? Dahil nasa loob na tayo ng mga tinatawag nating mga mahal na araw, Semana Santa. At muli, no, uh, mahal na araw, ito ay dahil napakamahal ng mga susunod pang mga kwento, susunod pang mga uh, gagawin ni Jesus para sa tao. Ganun kamahal siguro, no? Kaya sa Tagalog, ang translation ng Holy Week, no? Pwede namang banal na linggo, no? Pero ang translation sa atin ay mahal na araw. At ngayon nga ay Martes Santo. Oh.
At dito ay muli pinapahayag sa atin sa pamamagitan ni Propeta Isaias ang pagdadaanan ng isang lingkod ng Panginoon. Uh, gaya na po ng madalas kong nababanggit din, no? Ang propesiya ni Propeta, Propeta Isaias ay patungkol ito kay Jesus na lingkod, no? Isang lingkod na masunurin, isang lingkod na hahamakin, isang lingkod na pahihirapan, subalit mananatiling tapat sa kanya pong uh, paglilingkod, no, sa Diyos para sa bayan. Kaya nawa patuloy din natin na isama sa atin pong mga panalangin, no, sa inyong pong pag, pagbibisita iglesia, pagrorosaryo. Sana po maisama natin sa ating mga panalangin ang kasalukuyan po ng mga naghahangad na maglingkod sa ating bayan. Yung talagang makita nila yung tawag nila at bokasyon nila na maglingkod sa bayan, at ito ay nanggagaling sa tawag ng Diyos. Ito ay binibigay sa kanila, ipinagkakaloob sa kanila, para nang sa ganon ay hindi sila makalimot at mas unahin nila ang kapakanan ng bayan, ang pangangailangan ng mga higit na nangangailangan sa ating lipunan, no? At hindi yung pansarili lamang, lalong-lalo na dun sa mga lingkod bayan na napakatagal na panahon ng nanunungkulan, nakapwesto, nasa kanila yung mga titulo, pero nakalimutan na ang tunay na kahulugan ng paglilingkod at ang tunay na dahilan kung bakit sila nandiyan dyan. Ngayon ay naririnig pa rin natin sila kahit na mahal na araw na ay marami pa rin ang nangangampanya, marami pa rin ang nagpapatawag upang sila po ay magpakilala o kaya naman ay upang kumbinsihin ang mga tao na ibigay sa kanila ang pagtitiwala para sa bayan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.